So mao din ni ato ang continue sa video, guys, sa part 1. Naay gibutang sa uncle nga chemical, no, para dira para makita nato ang gold diri. Pero dili din na siya nga as in gold iyang color, guys, no. Silver pa din na siya, guys, silver ang color. Tapos pag maluto na siya, mahimo na siya gold. So kailangan kuanon jud ang lapok, guys, kanang imo gyud na siyang kwaon, murag madala na pud siya sa tubig ba. So mao na para nga proseso niya uncle, no? Gi kuan-kuan jud niya ang lapok, gikutaw ba. So ingon ana jud kalisod, guys. So dapat wala lang siguro si uncle na guantes, no, kay gipakita lang gyud na niya sa tuwa kung unsay mga proseso, idea o una-una nga step buhaton nga makakita tag mga ginto. So siya, guys, giukay-ukay pa niya sa tubig, guys. Ayan. So di jud lalim. So ganina rag inayag sa uncle ana, no, para mo ang lapok madala siya sa tubig. Grabe ni siya nga lapok, guys, kay mura siya clay. Siya clay ba? Oh. Kailangan jud siya tunawon jud siya nga madala siya sa tubig. So grabe mga taas-taas jud proseso, guys. Ang ako magkaproblemahan kay kining ang cellphone nato, guys, ba mapuno. So mo pa na isa bago po na siya ikuan o ang kanang bato, no. Gasan sa usa ilabay. So gikan na na kuan, guys, galing. Inana, guys. Tan-tanawa lang sa ninyo, guys, kay nagisabuan niya ni uncle nga mo to panghulog ng uban. Nya nay lapok diya nga mupilit jud, di jud siya matanggal, no. So mana ang gibutang ni uncle na nangutana ko siya kung unsa na nga chemical, so nakalimot ha. Basta mo na na siya, guys, nga na siya gibutang. So nakita niyo na ang color white or silver ba, no. So mo na na siya, guys, mo na na ang ginto, guys. Mo na na siya. Pero <clears throat> kailangan pa na niya ayag-ayagon na sabuan kan iyabo. Yan, pilit ra man na sa planggana ra, guys. Yan, kita tra. Ana tay nakitaan, guys, ara na mo na na siya, guys. So, mo na ng mga Ginto. Oh, tudlo na ni Uncle. Tungod sa chemical nga iya kang gibutang, nakita na nanatay nakitan, guys, tura na, guys. Ayan, uyog-uyog, ayago na po na siya balik kanang ginatunaw na po na siya ba. Kasi murag giukay baga. Na iion jud ang maayo kanang langgana, guys. So, di jud lalim. So, grabe magnegosyo dahil bulmilan, guys, di lalim. So, easy ra day kayo, no, kung di ta kakita, easy ra kay sa tuwa. Yan. So, ayan guys, so nanaghan ng white, silver, color silver, guys. So, yaban na po na ng call, butangan. Yan. Ayun na, guys. Nasilip niyo na ba yung nasisilip ko? Ayan, nagitudlo na ni Uncle. Ayan, na siya pangkuan. Ayan na, guys, oh. Ayan. So, yun na guys. Basta di yun siya lalim. Ya, abuon na po na ni Uncle. Transfer na po na niya sa isa ka butanganan pagkahuman. So, ayun na guys. So, yun. Yan yung ginto, guys. Pero, lutuon pa daw na siya, guys. So, naka-copyright kasi tayo, guys. Sayang. Sayang ang interview natin ni Kuya or ni Uncle. Hindi, na-mute kasi ano eh, naka-copyright ako dito. Kasi may music and then yung makina kasi, guys, napakaingay. So, to, inudyo ko na lang, i-voice over ko na lang, guys. Para may idea naman kayo pag magnegosyo kayo ng isa sa ano guys, ginto, no? Yung tinatawag na bulmilan ba yan, guys? So, ayun na guys. Yan, yan. Tapos, salaon pa na siya, guys. So, tanaw na to ang next video ani, guys, ha. Kay di pa gyud ni siya tanan full video. So by step by step niya atong gibuhat kay tungod sa tuang cellphone. So li.